Same spot tayo mga mamshi. Meron ako nakita dito ito. Ano to? Ang tawag dito? Badminton ba to? Parang wala namang ay, parang meron. Ay, kunin nga natin. Tingnan natin kung may mga laman siya. Dito tayo sa may ilaw. Ay, parang may laman siya. Tingnan natin kung okay pa. Ay, wow! OMG! Bago pa mga mamshi, oh! Hindi pa natatanggal yung kanyang tag. OMG! Jackpot tayo! Tingnan natin yung iba, yung kasama niya. Ayan, may mga kasama siya. Ay, ito dalawa. Oh yeah! <laughs> Ayan, oh, bagong bago! Wow. Napapasigaw ako sa tuwa. Meron pa namang mga dumadaan. Hello mga momshi, so nandito na naman tayo sa labas. Kay kumaring basura. Pero dito sa tapunan namin ng basura, I think walang makukuha. Kaya lipat na lang muna tayo. Let's go. Tiyan. So ayun mga momshi, nasa ibang basurahan tayo. So tingnan lang natin, parang may mga ano, sapatos. Mag-gloves lang ako. Ang cute naman ng doll shoes na to. Kaso Korean style na ano, doll shoes. Meron kayong may gusto niya. Ano natin to. Tapos doll shoes, jelly. Jelly na doll shoes. Ay, kunin natin. Ayan pa. Ayan, at dito. Ayan, bago pa siya. Okay. And, ayan, wala na. So, lipat tayo. So, nandito tayo sa ibang basurahan, mga momshi. Ito, mayroong upuan dito. Ayan. Computer chair. At, meron ding electric fan, mga momshi. Ayan. Electric fan. Gumagana ka kaya? Ang dungis niya, ha? Natatanggal yung alikabok niya. Parang, ano to? Parang Samsung pa siya. Samsung yung tatak niya. Gumagana ka kaya? So, try natin siyang iuwi. Try natin sa bahay kung gumagana siya. Ayan. Malapit pa naman ako sa bahay. Iuwi ko muna to. At try ko kung gumagana siya. Kung hindi, balik natin dito. So, ayan, let's go.
So, ayun mga mamshi, gumagana siya. Kaya, iwan na natin siya dito sa bahay at balik tayo kay Kumaring Basura. So, yun, let's go. So, ayun mga mamshi, balik tayo kay Kumaring Basura. Ayan, nakajackpot tayo ng isang electric fan, o, diba? Maalikabok lang siya. So, dito natin siya nakuha kanina. Ayun yung, ano, madilim lang yung computer chair. At ang dami nilang nakatapong mga plastic bag dito na maitim, mga maitim. Pero parang wala namang mga laman na ano. So, ayan, lipat tayo mga mamshi. Ayan, nakajackpot tayo ng electric fan dito sa area na to. So, ayan, let's go. Diyan. So, ayun mga mamshi, dito tayo sa ibang basurahan. Ito, may mga tapong cabinet dito. Ayan, cabinet. Tapos, ayan pa. Maliit na ano, parang lagay ng mga something. Ayan, and then, ito, binuksan ko. Meron siyang lamang mga damit at ito bag. So, check natin tong bag kung okay pa. Pang ano tong bag na to eh, parang pang hiking. Okay, yung zipper. Try natin. Working pa. Working pa siya. Maganda pa siya mga mamshi. Ayan, mahal yung ganitong bag. Pang hiking kasi. Mahal yung mga ganitong bag eh. So, kunin natin siya. Ayan. And then, itong mga damit wag na. Tapos, sa ilalim meron siyang mga, ayan, kumot. Makapal na kumot. So, wag na yan. Wag na rin itong mga pantalon. Oh, short pantalon pala to eh. Ayan. Baka gusto nyo, short pantalon. Kala ko pantalon na mahaba. Hindi na kasi uso yung short na, ay, yung pantalon na mahaba dyan eh. Eto, pantalon, wag na. Tapos, mga damit ko. Wag na. Ayun. So, lipat tayo. So, ayun mga mamshi, dito tayo sa ibang basurahan. Ito, ang daming tinapong mga kumot. Ito, parang something carpet siguro to. Pero itong mga to kumot, ito yung tela nito is silk. Ito din. Tela nito is silk din. Ayan. Kaya lang ayoko ng ganyang ano. Tsaka ano, makapal sila mga mamshi. Hindi siya pang summer. Ito naman, ganito yung kanyang kumot. Ay, yung kanyang kumot, yung kanyang tela. Kaso, makapal naman kasi sila. Ayan, di sila pwede dyan sa Pinas kasi makakapal, mainit. Ayan, daming tinapon mga kumot dito, oh. So, ayun, lipat tayo mga mamshi. So, ayun mga mamshi, nandito tayo sa ibang basurahan. Ang dami na namang tinapong mga ano dito. Ayan, clear book. Ayan, clear book lahat yan. Ayan, tapos, asan pa yung iba? Ito. Clear book din ito. Tapos ito, clear book din siya. Ang dami. Pero, Sabi ng mga comment is, ayan, malaki daw pakinabang yan sa school at nagagamit din ng mga estudyante. Estudyante? <laughs> Mga estudyante nag-aaral sa school. At mga teacher or mga sa nag-oopisina. Kaya dagdagan natin yung mga nakuha natin nung nakaraang dumpster natin. So, ayan, kuha tayo niyan. Ito, lahat ng yellow, itong isang plastic na to kunin natin. Yung iba wag na. Ito lang. So, ayan. Lipat tayo. Yan, kukunin ko lang yan at lipat na tayo. Let's go. So, ay mga mamshi, hindi natin siya kayang kunin lahat kasi puno na yung aking lagayan. Pati yung bag na napulot ko, nilagyan ko din siya 10 piraso. Ito, nasa ano siguro to, kulang 20, mga ganyan. Ang dami pa. At meron pa dito. Ito pa. Mga parang black naman to. Black color. Tapos ito pa, oh. Ang dami. Ayan. So, hindi natin sila makukuha lahat. Sayang. Napakasayang, ano. May lumabas pa dyan kanina. Dyan tinapon eh. Dyan galing yung mga yan. Parang siyang something school or parang office. Parang ganun. So, dyan galing itong mga to. May lumabas dyan kanina na lalaki. Parang, ewan ko, parang nagtatrabaho siguro dyan or something. Ang sabi mga mamshi, anong kinukuha mo? Ito ba? Sabi niya. Ito ba? Sabi niya. Opo, sabi ko. Ay, oo, mga bago yan, sabi niya. Kung gusto mong kunin lahat, kunin mo. Sabi niya ganun sa akin. <laughs> Eh kaso hindi ko naman sila makuha lahat. Kaya kumuha lang tayo ng mga ilan, mga 30 pieces siguro mga mamshi. Ang bigat kasi, hindi ko kayang dalhin. Ay. So ayun, sabi niya, meron pa dito, sabi niya. Pinakita pa niya yan. Tsaka ayan, pinakita niya. Ayan, kunin mo lahat kung gusto mo, sabi niya ganun sa akin. <laughs> Ay, sige po, thank you po, sabi kong ganun. So, ayun, hindi naman natin makukuha, kaya, ayun, let's go. Punta tayo sa ibang basurahan. Ayan, mga 30 pieces naman yan eh. So, ayun, let's go. So, mga mamshi, nandito tayo sa ibang basurahan. Ito, tingnan ko lang, may tsinelas siya. Ay, ang laki na ng space, oh. Parang may nakakuha na dito. Ay, bago pa tong tsinelas, mga mamshi. Saan yung pares? Ayan, oh, bagong bago pa. At, ito. Hairbrush. Ah, wala. Pangit na yung hairbrush. So, ayan, tingin pa tayo dito kung meron pa. So, ay mga mamshi, nandito tayo sa ibang basurahan. Merong ano dito. Ito, oh. Mga mamshi. Plato, pero ano siya? Tawag dito. Yung plastic siya na ano. Ganito. Plastic siya mga mamshi. Ayan, pwede kaya itong magamit? Ay, pwede kaya natin itong kunin? Ganyan siya, plastic. Ang dami niya, oh. No? Bakit mga plastic din naman yung mga plato natin dyan sa ano, Pinas, ah. <laughs> 'Di ba, oh. Kanin, sabaw, tas ulam-ulam. Ayan. Plastic nga lang siya.
Cement plastic. So, kukunin pa kaya natin to mga mamshi. Ayan. Ang dami. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13 na piraso. Kaso wag na natin kunin kasi marami naman tayong platong mga babasagin mga mamshi. So wag na natin kunin to. Ayan, natatambakan ako ng mga babasagin sa bahay. Kaya wag na natin kunin to. Plastic siya. So ayan no, pwede pa sana mga mamshi no. <laughs> So ayan, tingin pa tayo dito kung meron pa. Tiyan. Same spot tayo mga mamshi. Meron ako nakita dito ito. Ano to? Ang tawag dito? Badminton ba to? Parang wala namang ay, parang meron. Ayan, kunin nga natin. Tingnan natin kung may mga laman siya. Dito tayo sa may ilaw. Ayan, parang may laman siya. Tingnan natin kung okay pa. Ay, wow! OMG! Bago pa mga mamshi, oh! Hindi pa natatanggal yung kanyang tag. OMG! Jackpot tayo! Tingnan natin yung iba, yung kasama niya. Ayan, may mga kasama siya. Ay, ito dalawa. Oh yeah! <laughs> Ayan, oh, bagong bago! Wow! Napapasigaw ako sa tuwa. Meron pa namang mga dumadaan. Ayan. So, kunin natin yan, syempre. Buti na lang pumunta ako dito sa area na to mga mamshi. Alam nyo ba, uuwi na sana ako kanina. Kasi ang bigat ng dala ko. Uuwi na sana ako, hindi na sana ako pupunta sa area na to. Alam nyo ba mga mamshi, nahulog kasi yung bag ko na yun. O parang pinipigilan niya akong umuwi. Sabi niya, puntahan mo yung area na yun. Sabi niya gano'n sa akin. Kaya yung pinuntahan ko dito. Medyo malayo kasi ito. Kung pauwi na ako ng bahay, parang liliko. Di ba dito tayo sa may ano, mga book, ano? Clear book kanina. Tapos itong area ko papuntang ganyan. Eh dito yung ano, paganyan yung ano eh, daan eh. Dito yung, tapos dito yung may clear book. Yung daan na dito papunta sa bahay na, yung dito iikot ka pang paganon. So sabi ko, ay wag na ako pumunta, sabi ko. Kasi ang bigat ng dala ko. Ayan oh, mga mamshi oh. OMG, napapasigaw talaga ako. Mga bago pa. Ayan, so sabi ko, wag na ako pumunta, sabi ko, kasi ang bigat ng dala ko. Ngayon, ayun, nahulog yung bag ko na yun. Ah, parang ayaw niya akong pauwiin. Sabi niya, puntahan mo yung area na yun, sabi niya sa akin. Kaya bumalik ako. Pauwi na ako eh. Bumalik lang ako mga mamshi. Bumalik lang ako kasi parang, ay, parang kinukonsensya ako ng isip ko na puntahan tong area na to. Ayun nga. Meron pala siyang ibibigay na.
Jackpot! OMG, puro sila mga bago. Ayan, kaya pala kinukonsensya ako ng isip ko na puntahan tong area na to. <laughs> Naka-jackpot tayo. Ayan yung plato mga mamshi. Hindi ko na kinuha kasi marami naman tayong mga platong babasagin eh. So, meron tayong 1, 2, 3, and 4. Pero tong isa, wala siyang pares. Bakit kaya walang pares tong isa? Tingnan natin, baka meron pa. Ayan, tong isa wala siyang pares, nag-iisa lang siya. Ay, naku, jackpot tayo mga mamshi. Oh, grabe. <laughs> Tuwang-tawa ako. At buti na lang talaga. Buti na lang talaga. At nagdalawang isip akong umuwi. Kasi mabigat yung bag ko. Alam niyo ba, meron pa akong dala dito sa likod ko mga mamshi. Ito oh. Ayan oh, ang bigat nito. Dala ko sa likod ko. Kaya, ayan, nag-isip ako umuwi na lang talaga kanina. Pero pinigilan ako ng isip ko. Tingnan natin dito, baka meron pa. Oh, wala na. So, ayun, jackpot tayo. <laughs> Ito, wag na natin kunin. So, ayan, uwi na tayo. Ay, meron pa tayong mga madadaanan ditong mga basura. Mga ilan pa yun. So, let's go. Ay, hiningal ako mga mamshi. Ay. So, andito tayo sa tapunan namin ng basura. At ito na yung last na kakalkalin natin mga mamshi. Merong ano dito. Oh, sino may gusto nito? Pang-exercise. Ayan, kunin natin. Baka may gusto sa inyo magkaroon ng muscle. <laughs> Charot. Ayan, kunin natin to. Hiningal ako. Ito, ano to? Ah, something bag. Tingnan ko nga to. Wait lang mga mamshi. So, ayan siya mga mamshi. Ano pala siya? Parang camping ano, camping basket. Kung nagpupunta ka sa camping, ganyan. Ang cute. Kunin ko nga siya. Ayan, pag may pupuntahan kayo, camping. Ayan, kunin natin. At tingin pa tayo dito. So, ayan mga mamshi, wala na. Wala na, wala na. Dito sa tapanan namin ng basura, wala na. Merong ano dito, tennis. Pang ball tennis. Pero wag na yan. So, ayun mga mamshi, hanggang dito na lang ating pamumulot ngayong gabi. Abangan nyo lang bukas ang aking mga napulot. Super jackpot tayo ngayong gabi kay Kumaring Basura. So, lang. Bye-bye! Hello mga mamshi! So, ayan, pakita ko yung mga napulot natin kagabi kay Kumaring Basura. So, start muna tayo dito. Sa may, ito meron tayong isang, ayan, short pants na maong. Ayan, so okay pa siya. Ayan, okay din. Ayan, okay yung kanyang tela. Natin, ayan. Ayan, maong siya. Ayan. And then, meron din tayo ditong ganitong, ano, doll shoes, mga mamshi. Ay, pangit na yung dito niya. So, I think baka tapon ko na lang to. Pero dito, maganda pa siya. At saka, parang wala namang gagamit yata sa inyo nito, mga <laughs> mamshi. Kasi para siyang, ano eh, para siyang Korean na, ano, doll shoes. Asan na yung pares niya?
Para siyang Korean na doll shoes. Korean style, ayan. Ah, medyo pangit na yung ganito niya. So, I think tapon ko na lang siya. Ayan, so, ayan. And then, meron tayo dito. Ito mga mamshi, pang ano to, basket sa ano, pag nagka-camping ka. Lagayan mo ng mga prutas or mga chichirya, mga inumin, ganyan. So, ito magagamit namin to mga mamshi kasi, ayan, nagka-camping kami minsan, at nagpipiknik kami, ganun ba. Ayan, so ito, sa amin na lang. Ayan, magagamit namin nila opa to pag nag-ano kami picnic. Ayan, and then, meron tayo dito. Ito muna, dito muna tayo sa mga maliliit na items. Ayan, meron tayong tsinelas. Itong tsinelas is maganda pa. Ayan. Maganda pa siya. Ayan. And then, meron naman tayo dito. Ito, pang exercise. Ayan. Hindi ko alam, push up yata to. Ganyan, pa ganyan. Ayan, bigay natin sa may gusto. Ayan. Ah, wala na yung ano niya dito. Yung takip nitong isa. Ayan. Ayan mga mamshi, di ba? Ayan. And then, ito may takip siya. Ah, kaya siguro tinapon kasi ito, I think to rubber eh, para hindi siya madulas. Ayan. Ah, hindi ko napansin to kagabi. So, I think tapon ko na lang to mga mamshi. Ayan, wala siya yung sa kabila, oh. Madudulas ka kasi pag wala yung rubber niya. So, ayan, tatapon ko na lang din to mga mamshi. And then, ito, marami tayong, ay, meron pala tayong isang doll shoes pa dito. Ito, ayan. Doll shoes na, ayan, silicone. <laughs> Ang tawag sa ganito, ayan, silicone. Or plastic. Ayan, doll shoes. So, ito, okay pa siya. I think, ayan, size 6. Ang kanyang size. Ayan, okay pa siya. Maganda pa siya. Ayan, pwede pa natin ipamigay. And then, ito mga mamshi. Ang dami nating, ito, mga clear book na naman. Ayan, ang dami. Ang dami nilang tinatapon doon. Doon rin ako nakakajackpot minsan sa mga ano, mga mamshi, na mga pang-color, mga pencil, lapis, <clears throat> mga ballpen, ganyan. Doon din ako minsan nakaka-jackpot ng mga ganun gamit sa school. Kasi yung loob nung ano, I think parang ano yun eh. Parang school siya something. Hindi lang ako sure. Para siyang ganun. Tapos ito, clear book naman yung napulot natin. Ayan, pangalawang ano na natin to, pero marami pa rin silang tinatapong mga ganitong clear book. Ayan, so bilangin natin kung ilan sila. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, and 10. Wait lang mga mamshi. Yun, 10. Tumikanti tayo. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Ang dami. 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29. O, diba? Sakto at 30 at 31 pala man. So, meron tayong 31 pieces. Tapos, yung nung unang nakakuha tayo ng ganito mga mamshi, I think mga nasa 30 pieces din yun mahigit. Tapos, 30 na naman ngayon.
30 plus. So, ang dami nating nakuha mga clear book. Ang dami pa nilang tinatapon mga mamshi. Hindi ko lang talaga kayang buhatin kasi mabigat din sila pag ano, pag nagsama-sama, mabigat din. May kabigatan din buhatin mga mamshi. Kaya hindi ko sila kayang kunin lahat. Kahit gusto ko man sila kunin lahat kasi maraming nag-comment doon sa last na vlog natin, sa last vlog natin doon. Maraming nag-comment na yun nga, nagagamit nila to sa school. Pati yung mga nag-o-office, mga ganyan, sa mga teacher. Ayan, nagagamit pala nila to sa school, mga elementary, high school, mga college, ganyan. So, kaya kumuha ko ulit para mas marami tayong mabibigyan. At, ayun, clear book pala ang tawag dito. <laughs> So, ayun, kumuha tayo ulit. Next time, pag meron pa silang tinapon, kukuha pa tayo ulit para mas marami tayong mabigyan. So, ayan, bukod dyan, meron din tayong bag na nakuha. Ayan, ito bag. So, chinek ko naman siya. Okay siya. Ang bag na to is pang ano to mga to, mamshi, pang hiking. Ayan, sa mga maakyat ng bundok ba. Ayan, meron siyang maano kasi dito eh, yung ganyan siya, yung parang meron siyang something makapal dito niya sa back. Parang ganun. Hindi siya natutuklip masyado. Ayan, so okay naman siya. Try ko na yung mga zipper niya. Okay naman siya. Meron lang siyang dumi dito ng, ayan, yan lang yung ano niya. Ayan, pero okay pa siya. Bigay natin sa may gusto. And then, meron tayo dito. Ito mga mamshi. Ayan, oh, badminton. Grabe. <laughs> Di ba? Tinatapon lang nila yung ganito mga mamshi. Ayan, open natin. Mga bago pa sila mga mamshi ha. Tingnan nyo. Ayan, oh. Oh, di ba? Mga bago lahat yan. Ayan, open natin sila. Ito, itong isa, ito, wala siyang pares, pero ayun, bago din siya, oh. Mga bago sila, mga mamshi. Grabe, tinatapon lang nila. Ano? Ayan, oh. Ayan. Meron silang mga papel pa, hindi pa natatanggal. Ito pa. Oh, di ba? <laughs> Ang gaganda, oh. Never pang nagamit. Oh, grabe. Hindi pa nila ginamit pero tinapon na. Ano? Grabe talaga mga basura dito sa Korea. Ang gaganda. Ay, pawis ko yan mga mamshi. Pinagpapawisan ako. <laughs> Ay, grabe. So, meron tayong tatlong pares. Itong isa, ito, walang pares tong isa mga mamshi. Ayan, ewan ko bakit wala. Sayang. <laughs> Sayang, nagsayang pa, no? So, ayan, meron tayong tatlong pares. Ayan, papamigay natin soon. Mga bago pa yung mga yan, mamshi. Oh, grabe talaga yung mga tinatapon nilang basura dito. Ano? Kahit mga bago pa talaga, kung hindi na nila ginagamit yan, mga mamshi, itatapon na talaga nila yan. Kung hindi naman nila magagamit talagang tatapon na nila, babasura nila. Kahit mga bago pa, like ganito mga mamshi, oh. Ayan, mga to, mga clear book, ayan. Mga bago pa yung mga yan. Kahit bago pa, pag di na nila ginagamit, tatapon na nila. Ganon sila dito sa Korea, mga mamshi. Kaysa may stock sa bahay nila or sa kung saan mang ano, kaysa may stock, itatapon na nila.
Ayan, kasi hindi naman nila nagagamit, di ba? Kaya tatapon na lang nila. At bukod dyan, dito, jackpot tayo na naman ng electric fan. Ayan, so, medyo maalikabok to kagabi eh. Parang, hindi ko alam bakit parang naambunan or something. Basta parang malikabok siya. Ngayon, nilinisan ko na siya. Ayan, wala na siyang dumi dito. Yun lang sa loob ang medyo madumi. At Samsung pa yung kanyang tatak. At Tecno. Tecno. <laughs> Ayan, napapa-English pa eh. Ayan, so trinay natin siya at okay siya, gumagana siya. Buti na lang at gumagana siya, di ba? O, di ba? Naka, ano naman tayo, jackpot tayo ng electric fan na naman. O, di ba? <laughs> Electric fan, binabasura lang nila. Samsung pa yung tatak niya, o, di ba, mga mamshi? Nakakapag-shopping tayo ng mga gamit. Gamit kay kumaring basura ng libre. <laughs> Ayan. Ay, hiningal ako. So, ayun mga mamshi. Sa mga gusto po makahingi ng aking mga napupulot, i-follow niyo po ang aking FB page, Baby Sarang and Mama din po yung kanyang name. Doon po ako namimigay ng aking mga napupulot. At sa mga bagong pasok po sa aking YouTube channel, please pa-support naman po, pa-subscribe naman po, at pa-like, share, comment na rin po ng aking video, at patap na rin po ng ring bell para po ma-notify ko kayo sa aking mga susunod na video. So, yun lang guys, mga mamshi pala. <laughs> Thank you for watching. Bye-bye. Ba, nakacheck pa na naman tayo kay kumaring basura. <laughs> Tiyan.